Ito yung Suzuki then Ito yung Suzuki Diagnostic. Tapos bukas ba yung Suzuki? Ako dito sir. Tapos kita ka sa failure diagnosis. Diba? Diagnosis report, failure diagnosis. Kaya mo na initial, initial uh, itay natin. Huwag mong pahawakan si customer o papatayin yan habang nag-loading. Automatic feedback ang ECU.

Ay, updated to. na. Dapat naman tingnan pag wala nang yung ano. mo, 11 mo yan, sir. 201. Sige sir. 1, Ay, updated 1. Updated na 2, 1. Okay. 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 那这一你们来，好吧，好嘞，行。